Sinasabing breakthrough yung daw hong pagkakaaresto sa anim na akusado sa missing sabungero. At daan daw ito para maresolba ang iba pang mga kaso. Yan ay ayon sa Department of Justice. Mga cellphone naman na nakuha mula sa mga akusado, pinasilip sa korte. Kunin natin ang live report ni Moira Encina. Moira?
Alex, muling nagtungo sa DOJ ngayong Biyernes ang ilang pamilya ng mga nawawalang sabungero kung saan nakaharap nila si Justice Secretary Crispin Remulla at iba pang otoridad. Kasunod na rito ng pagkakaaresto noong nakaraang linggo ng PNP sa anim na akusado na isinasangkot nga sa pagkawala ng anim na individual sa Manila Arena noong nakaraang taon. Binasahan na ng sakdal sa korte ang anim na akusado sa pagkawala ng anim sabungero sa Manila Arena noong Enero 2022. Naaresto kamakailan ng mga tauhan ng PNP-CIDG sa Parañaque City ang anim. Dumalo sa pamamagitan ng video conferencing ang anim na naghain ng not guilty plea para sa mga kasong serious illegal detention at kidnapping. Tangi ang mga abogado nila at ang mga piskal ang humarap sa pagdinig sa Manila Regional Trial Court Branch 40. Ayon sa National Prosecution Service, naghain ng petition for bail ang anim na akusado para sila pansamantala makalaya. Itinakda ng korte sa October 10, October 12 at November 6 ang susunod na hearing. Ngayong Biyernes, nagpagpulong muli ang ilan sa mga kamag-anak ng iba pang nawawalang biktima sa opisyal ng DOJ at PNP ukol sa itinatakbo ng kaso. Ikinalugod nila ang pagkakadakip sa anim na akusado. Gayunman, dismayado sila sa pag-urong ng ilan sa pamilya sa unang kaso na naisampa na sa korte.
Akala namin noon, sila ang nagsasabi sa amin na huwag magpaareglo. Yun. Dahil kahit anong mangyari, buhay man o patay, mga mahal natin sa buhay, eh hindi tayo susuko.
Unang-una, nung pagkahuli nung anim na suspect, masayang-masaya po kami. Kasi isa nga po doon sa nahuli, yung kinasuhan din namin na si, which is si Julie Dondon Patidongan. Kaya lang po, nakakalungkot lang po kasi natapat naman po ng pagkahuli nila, eh inatras naman po ng case number 1 yung kaso nila. So parang nagda-doubt kami.
Kumbinsido ang iba sa mga pamilya ng missing victims na nabayaran kaya inatras ng mga kamag-anak sa case number 1 ang kanilang reklamo. Naniwala rin ang ilang pamilya na iisa lamang ang mga nasa likod ng pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay bagamat nawala ang mga ito sa magkakahiwalay na petsa at lugar.
Pare-parehas po sila ng pagkawala pero magkakaiba po ng panahon. Pero sa palagay po namin ay konektado po yung kanilang pagkawala.
Dahil dito, umaasa rin ang mga ito na ngayong nadakip ng anim na akusado sa unang kaso ay maituro na rin ang mastermind sa iba pang missing sabungero case na magkakaugnay lamang.
Ang hinahanap lang po namin dito ay mabigyan ng hustisya yung pagkawala ng aming mga mahal sa buhay. Lalo na yung mga kapatid ko. Eh, lima ang mga anak nun.
Ay, kung totoong nahuli na ko yung anim na suspect ay dapat alam na nila yung kung sinong mastermind.
Sana nga maano na sila, makagawa sana yung pulis ng mga taktika nila kung paano nila mapapaamin yung mga itong anim na suspect na to para lumabas na talaga yung totoo. Maturo na nila kung nasan nila dinala yung mga hinahanap namin.
Inag naman ng DOJ na naghain na ng cyber warrant ang pulisya sa Manila Court para mabuksan ang mga cellphone ng mga akusado. Tiwala si Justice Secretary Crispin Remulla na malaking breakthrough at pagbibigay daan ang pagkakaresto sa anim para maresolba ang iba pang missing sabungero case.
Maaari magliwanag sa ating tinitingnan sapagkat sila rin naman ang suspect sa karamihan ng kaso rito sa missing sabungeros. At ang isang malaking bagay na nangyayari ngayon ay nakuha yung mga telepono nila at in-applyan ito ng cyber warrant ng CIDG.
Tiniyak ng DOJ na kahit iniurong ng ibang complainant at ang isang testigo ang kaso sa unang case number 1 dito sa missing sabongero case ay itutuloy ng Estado ang pagpursige sa nasabing kaso. At sa ngayon ay hindi pa naman masabi ni Secretary Remulla kung malapit na bang matukoy ang mastermind dito sa missing sabongero ngayong nadakip ng itong anim sa mga akusado. Pero ito ay posible naman sa pamamagitan ng mga indirect evidence. Alex?
Okay, Moira, pero tanong natin dito, gaano kalakas ba yung kaso laban dito sa mga akusado? Sino bang testigo nila dito?
May mga hawak ni testigo yung DOJ, pero may isa nga na sabi umurong na nga raw dito sa case number 1. Isa pa lang kasi yung napafile na kaso sa korte yung sa Manila RTC eh. May umurong na, may complainant nga din na umurong. At yun nga yung sinasabi ng ibang pamilya na naareglo na nga nung kung sino man yung may kagagawa nitong krimen. Pero pagtitiyak naman ng Justice Department ay dahil isang public crime ito, patuloy nila na isusulong itong kaso at yun nga sa darating na October 10, doon ay susunod na hearing kung saan didinggin naman yung petisyon ng mga akusado na makapaghain sila ng bail para sila ay makalaya.
Okay, maraming salamat sa iyo, Moira Encina. Mata natin dyan sa Justice Department. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.